Di balik mag-winter ang Japan, wa man ni agi og summer aw. Dugay na din ako ni nga video, mga kauhay nya. Karon lang ako ni na-edit ba kay na full storage naman ako ang memory. Kani kung busy tas trabaho nya, makalimot na lang ta ba nya naa tay video nga edit. Pero dili hadlang ang kabisi sa ato ang mga pangandoy, mga kauhay, kung ato ang paningkamutan. Kani mga panahon na, mga kauhay ba, naa ri mig Tokyo ani. Kay amo laging gidala ni among mga kauban ba kay para ma-experience pod nila ang Japan nga maabot sila og Tokyo. Wa man jud ni sa plano namo, mga kauhay, nga maanhi mig Tokyo kay mag-snow ra man jud ta mi aning adlaw. Tungod sa kakusog sa snow niya, maglisod og agi ang among gisakyan, so mao nang nibat sila mig Tokyo.
Nya kani akong kauban, i-shout out sa din niya yung asawa sa Pinas.
Asawa. Sa Pilipinas. Ah, bilib kay ko ani mo nag shout out kay murag konsehal ba. So unexpected nga laag na mo diri, mga kauhay. So lingaw kini akong mga kauban kay nakaabot gid sila Tokyo sa wala nila giplano.
Kay second time na maguna ako ni pakanhian akong Tokyo, mga kauhay.
Ang masulti lang gud ta ninyo bisag wala mo nangutanas kuha. Aw, nya grabe mo gid kayo kabugnaw ning panahon na diri sa Japan, mga kauhay. Ramen jud dayon sa Japan atong pangitao na to di. Aw, lain masag sa Thailand nga ramen na ang tag Japan.
Ang pinakapaborito bitan akong pagkaon since pag-abot nako diri sa Japan, mga kauhay, kani ging ramen ang pinaka-the best na akong natilawan. Kay dili man gud nimo ma-explain ang ilang lasa tungod sa ilang timplada. Mao na kung asa ta masatisfy sa atong pagkaon dira, so adto ta. Unya kay Pinoy man ta, di jud na mawala ang kanon basta ang kaon ay atong hisgutan. Kay kanigong amo ang kanon, ulahay na mo ning na-order diri ah. Kay ramen ra man gud tanan ang napalitan sa among pagkaong pansit dira. Kay bisag bugnaw ang panahon aw parisan gyapon nato nag Coca-Cola nga bugnaw lang gihapon. Para maanod ang sibos ramen ba aw uhay. Fast forward, so naa na mig Odaiba Tokyo, mga kauhay. Maora jud ni among gianhi diri sa Odaiba Tokyo, mga kauhay, para motan-aw ta ni Gundam. Kay wala ba ni sa Pinas no, mo nang ganahan kita mo anhi aning lugar. Diri man gud sa Japan, mga kauhay, daghan jud kay kalaagan, so imuha lang kwarta ang imuhang bantayan. Kay mahurot na niya imong kwarta nya di na nimo mamalayan. Pwede ra man gid ta mulaag ba basta panagsaan lang gid nato diri. Ayaw lang sa dinyog pirmiha kay ingnon niya kasi mong silingang marites nga kwartahan na kay ka. Bawi ra gunas kahago ra to sa trabaho diri ah. Aw syempre di po ta magpulahay, mga kauhay, magpa-picture po ta sa tong hulagway. Maski second time na to ning pagkabisita diri, mga kauhay, pero nice gyapon magpabilin gyapon tag mga hulagway. Kay mao man jud ni pinakaimportante to, mga kauhay, basta mulaag kita sa laing lugar aw naa gitay mga hulagway. Unya fast forward, so naa ding Liberty diri, mga kauhay no, so wala lay kayo kay gabii naman aw uhay. So kameraman lang sa ta sa tuang mga kauban ron kay para lami po kay nila mga hulagway. Pag human nila dira ah, so kita na say magpa-picture nila, mga kauhay aw uhay. Grabe kasulit sa laag na mga ni mga kauhay kay from Shizuoka to Nagano to Tokyo gyud. Mo na gingon nga unexpected nga experience gid namo diri sa Japan. Kay kung magsabot lisod man drawingan, may pay di sabutan kay madayon pa ang plano sa tanan.
Hey guys, so pauwi na dami, guys. So human na mo ang laag. Grabe kalingaw. Mga kauban ako.
Asa man si kuan?
Nana dito. So pauwi na mi, guys. Rock and roll. So grabe kalingaw. Manamong laag. Ah. Yee. So bye bye. See you on my next vlog, guys.